Morning mga idol. So six A M pa lang eh. Nire-ready ko na yung ano ko. Kasi yung baboy ko na natumba nung isang linggo yata yun. Ngayon ay tutuluyan ko na. Kasi wala nang pag-asa tumayo. Kaya tutuluyan na natin. Sayang nga eh. Wala nang pag-asang manganak kasi hindi na makatayo. So tutuluyan na natin. So tara mga idol. Yan mga idol, oh, may, may mga baby pa kaso mamamatay na rin. Kasi hindi na rin yan makadede kasi hindi na rin makatayo yung nanay niya. <laughs> Kaya tutuluyan na lang natin to para hindi na maghirap pa. Ayan. Matindi nga mga idol yung pinagdaanan ng inahang baboy na to. Kasi nga natumba siya ng gabi, napansin natin nung umaga, pagkahapon naubos na yung mga anak niya, ninakaw na yung mga bunga. <laughs> Karumal-dumal talaga, natumba na nga, ninakawan pa, nako. Kaya tutuluyan na lang natin para hindi na maghirap pa. Kasi kawawa nga, at saka ubos na rin yung panggatong natin, eh pwede na to. <laughs> Siguro nga bumigay na to mga idol kasi yung anak nitong isa, eh nilitsyon natin. Kung nakita nyo sa vlog ko noon na nilitsyon namin ng, ng mga bata ang bunga niya tsaka ginataan at pinagsalo-saluhan. Kaya siguro tuluyan ng bumigay, hindi na nakamove on mga idol. <laughs> Kaso nga lang, nung bumigay na, nang natumba na, eh ninakaw pa rin yung mga bunga niya. Siguro ibininta din ng mga bata yon. <laughs> Kaya nga kalunos-lunos talaga yung pinagdaanan ng inahang baboy na to. Kaya tatapusin na natin ang paghihirap niya. So ayan mga idol, may panggatong na tayo. <laughs> Ayan. So yan, tinuluyan ko na yung mga sanga niya. Kasi itong puno masyadong malaki na to, kailangan dito sinso. Ayan.
Matibay din talaga yung dalawang baby, oh. Sige, kapit lang kayo hanggang may buhay pa yan. Ayun yung mga dahon niya. So mamaya iipunin na lang natin yan tsaka susunugin para iwas na rin yung ano, iwas dinggi na rin. Baka madinggi pa to. Ayan. Mm-hmm. Dalawa na lang sila ba, at tapos madinggi pa, kawawa naman. Oh, liit pa to. Oh. So <laughs> sige na mga idol, babay na lang. Parang nasisiraan na ako ng ulo dito. <laughs>